Sa pagpapatuloy ho natin, ano ho, ay, ito magandang balita po ito ha. Sa tinagal-tagal ho ng panahon, <laughs> ano mga kaibigan, ay sa wakas, ho, eh, nagkaroon na ho ng exit dyan po sa may San Pedro, South Luzon Expressway. Eh, ano? <laughs> South Luzon Expressway. Yung pong northbound. Northbound ho, pa Maynila. Ayan. May exit na ho, mga kaibigan. No? Magandang balita. Sa tinagal-tagal ho, eh, no? Sa kabila lang ho may exit eh, southbound. Yung northbound, wala ho kasi. So ngayon, alamin ho natin yan ha. Yung pagbubukas ho ng SLEX northbound exit dyan po sa may San Pedro. Kaso nawala ho yung connection natin sa <laughs> magre-report. Oh, teka, teka. Maganda ho yan. At yan po'y pinasinayaan kanina eh. Ano ho, ng mga opisyales ho mismo ng DPWH. Okay, at ng ating pong pamahalaang lalawigan ng Laguna. Okay, so alamin po natin yan sa report ni Kevin Pamatmat. Kevin, come in!
Yes, pinasinayaan ngayong araw ang SLEX Interchange San Pedro Northbound Exit kaninang umaga sa Barangay San Antonio, Lungsod dito. Matatandaan na pinangarap ng mamamayan ng San Pedro na magkaroon ng sila ng SLEX Interchange Northbound Exit na inakda ni dating Lone District Congresswoman Apple Arcillas at former Mayor Lourdes Tatakis. Pinangunahan ng pagpasinaya ni Congresswoman Ann Matibag, Mayor Abril Arcillas, Governor Sol Aragones, DOTR Secretary Prince Dizon, DPWH Secretary Manuel Bonoan, ERB Executive Director Atty. J.R. Tugade at ABC President Chairman Jun Ynion. Sa pahayag ni Congresswoman Ann Matibag, ay sinunod niya ang magandang legasiya ng former congressman at congresswoman at ngayon ay tinapos natin ito na mararamdaman ng bawat pamilya ng taga San Pedro ang mabilis na pag-uwi at paglabas sa ating bayan. At ganap na ikatlo ngayong hapon ay formal na ang bubuksan ito sa publiko na siyang simula ng maunlad at progresibong San Pedro para sa mga taga-Laguneño. Mula Calamba San Pedro, kayo kakibat kay Pamatmat para sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Maraming salamat, Kevin Pamatmat. Ay, congratulations naman ano ho, sa mga taga San Pedro, ika nga, no, mga kaibigan. At may exit na dyan, northbound ha, northbound ho, mga kaibigan, yung sinasabi ko. Pa Maynila ho yun, ha, meron na hong exit ang SLEX San Pedro northbound. Inuulit-ulit ko, baka makalimutan ho ninyo eh. <laughs> Oh, eh, kasi ho, saan nga ba pinaka, ano yan? Ang layo ho eh, nung exit niya kung northbound ho mga kaibigan, doon pa sa Susana Heights. Oho, eh yung Susana Heights, eh, ano na ho yun eh, Muntinlupa na ho yun. So ngayon, dati kasi pagka gano'n, halimbawa galing ka rito sa Calamba, eh nag-expressway ka, pupunta ka San Pedro.
Ang ginagawa ho nung iba, umi-exit ho ng Susana Heights, okay? Eh kaso nga lang, matraffic sa National Highway. Ang gagawin ho, iikot, lilipat ho sa kabila, pa southbound ho ulit ng expressway, o di dalawang toll ang babayaran mo. Oh, para ho makapunta ng San Pedro. So ngayon, yung northbound, mga kaibigan, eh meron na hong ano, meron ng sariling exit diyan sa may San Pedro. Ayun. Oh, thank you very much naman. Matagal na hong pinangarap yan eh. <laughs> Ano, ng mga taga San Pedro, ika nga, mga kaibigan. At syempre, no, mga karatig ho na talagang ano, diyan ho makikinabang sa exit ho na iyan. Okay?